Tol, may lansones pala doon yan ang dami.
Di sa may daan pagkadami.
Kaya nga, ngayon ko lang napansin.
May hindi pa pinapaniki.
Kaya nga, lalagyan ko utol plastic. Pauwi na ba kayo?
Pauwi na.
Siya nga, alas 5 na. Ah, lalagyan ko lang rin ng plastic.
Pamunti yung tayong bunga, tol.
Nag-ani ba kayo?
Oo.
Hindi na ako nakasunod at gawa ng ko ng muti utol ng mangustan.
Ay, marami na napot eh.
Marami, isang puno doon sa ano ah. I-deliver ko mamaya alas 4 madaling araw.
Ah, may umaga.
Oo.
Oo.
Ari, hindi napapansin ano.
Hindi nga ina oh. Puno-puno ng bunga.
Aba, lalagyan ko utol ng ano, ng kaputi.
May na ano na yung hindi pa pinapaniki. Panakot.
Pauwi na ba kayo, utol?
Pauwi na.
Oo.
Hapon na eh.
Hala. Ari, lalagyan ko lang utol ng tatakot.
Oo.
Apakadami mga kaisang lang bunga. Yan, ari pong lansones na ari. Ngayon lang namin napansin. Oh. Inaatake po ng ano, paniki. Oh. Ayan po. Oh. Yan. Pagkakadami pong bunga pala na rin. Hindi po namin napapansin. Ako, si Kambal, saka si nanay at tatay, hindi alam na may bunga ari. Ari yun, ari na po ang gagamitin ko. Kapos po yung isa. Yung ano, yung pang-akyat po talaga. Kaya natin aray. Aba, ilang baitang mga kainsan na yun. Kadaming bunga mga kainsan. Oh. Natakot ako bigla ay. Baka po biglang maputol. Hmm? Ah. Pagkakadaming bunga mga kainsan. Oh, yan. Hitik na hitik po. Oh. Ah, iya ko na. Baka biglang ano. Kinabahan ako mga kainsan. Pag na rin ako'y bababa na. Aba, tangina. Eh. Bigla akong kinabahan mga kainsan. Bah. Sus, Mariusip. Ang taas po ay. Oh. Aba.
Nalagitik po eh. Eh. Gagawan ko na lang ang mga kainsan ng paraan. Aba. Bigla ako ninervyos. Mga kaisan, kakalawit po natin. At itatali sa gala. Oh. Ako ninervyos ay. Lagitik ay mga kainsan. Ah eh. Kak. Nakaw. Oh. Doon. Kakalawit ko na lang pong papaganari. Oh, yan. Bahala na. Basta't malagyan ko lang siya ng matakot ang paniki. Ay, ari po'y ubos sa paniki. Magdamag. Oh. Sa dami ng bunga. Pang ikalwa na ari mga kainsan, ikalwa. Ikatlo po. Apat lang po ang ilalagay natin. Are.
Pang-apat ho, ari. Pang-apat. Okay na po. Yeah. Ay.
Ano ba yan? Ano ba yan? Ay,
Lansones po, may kinakabag po ba?
Taho!
Oo nga po. Ay, hindi po alam namin na may bunga. Ngayon lang nakita ko lang pinalaglag po ba? Ay, para.
Ako naman ay pinanunungkit na.
Ah, hello po. Oo. Ay, ako yung tinisting ko akyatin na nalagitik.
Aba, opo. Delikado yan.
Kaya nga po.
Nalaki ko yan, yung ako yung bata nga sa iyo.
Ah, mga kaisan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Isa, apat din. Mga kaisan, patamlong na lang po tayo. Ang mga tiyuhin ko po, yung mga pinsanin ko, ano po, tumigil na rin ho sila sa pagpapalay, ayaw na daw. Yan mga kaisan, diretso tayong Tamlong. Mananaid po tayo ng mga lansones doon. At sayang din naman po. At gawa ng wala nga hong kita sa palay, eh, di babawi po kami ay sa ano, sa prutas.
Kuyang kuya yung isa.
Sakat na utoy. Tayo naman dati, mga akyat din po ng bahay ah. <laughs> Aba. Pero ang laking bagal ko na utoy. Ha? Bumigat. Dati, talagang tayo mga kasi mga akyat din. Huh. Huh, huh, huh. Utoy, narinig na tayo ah. Oh, aray. Lumon-lumon. Oh. Do sa banig utoy. Yun. Yun. Hindi na po ako nagdala ng sako. Mahirap po.
Toy. Ito, Toy. Tapusin pa. Toy. Ah. Ari, malaking buwig. Oh. Kinakatakutan ko lang din ito, ano, pinggan-pinggan. At tigang takbuhan po. Oh. Marami rin pala utoy.
Kuya. Diyan kuya.
Saan pa utoy?
Yo kuya, dini naman.
Saan?
Dini, sa padulo, kahit maliit na. Maliit yung isang ha.
Are.
Yan, dini. Maliit yan kuya.
Ha?
Dami isang buwig halos.
Utoy, sambutin mo na lang. Hindi ko kaya ay. Ah, pero parang kakayanin ko naman. Talang.
Baka kayo malaglag.
Hindi. Oh. Kaya pa. Nakakadulay pa ay. 85 kilos eh. Ah. <laughs> Marami din na ano. Wala na.
Meron pa kuya sa ilalim mo.
Sa ilalim ko. Ay, ari.
Ayun, isang buhay.
Ay, siya nga ano.
Buwigan pa. Akin na yun, dito matay.
Oh.
Okay.
Mga pang-ikatlong harvest na po natin dito sa Tamlong. Ito po, mga pang-apat na harvest na yan. Hindi po sabay-sabay ang hinog. May mga hilaw pa po. Yun lamang pagbaba mga kainsan. Punit ang pundilyo. Pihado.
Ay, sinabi na. Ha?
Kuya.
Aba, bago makalansones utoy. Mga pasabit pa ang Duterte PI langgam na. Maliliit sa amin.
Pero
Iyo. Utoy, yari ah. Walang eh, pawisan ako eh. Ha? Eh. Kakabagin na utoy yan ay.
oo.
Kakabagin na ho pag hindi dinali. O kaya po ay panikin dalawa ang paa. Ay, pero wala dito na utoy. Wala ho. Eh. Agnes pawis utoy. Ha?
Taas din mo eh.
Ay, are, marami pa rin utoy. Wag na yan ano. Sa paniki na.
<laughs> Taas.
Taas eh. Yan ang kate pati pag umakit umangkati.
Mas na yun.
Umula naman eh, inaantay pa rin tumila. Sabi ko kukuhanin ko na are. Utoy, sisid natin din. O di yan na utoy. Di yan na.
Hindi din ho ah.
Para, Jess, bubuhol natin utoy.
Ay, bukas pala rin.
Para tigisa tayo ng dala.
Oo ah.
Para hindi mabigat. Kulang pala ang ating sako eh. Hindi yan na utoy.
Ganda ng hinog oh.
Hinog na hinog eh, ano. Kain.
Sige.
Hala, at yan ay. Talagang kaya bubos, magpapakabusog po.
Yan.
Ah. Lansones, mga kaisan. Sa isang buwan ay wala na po lansones.
Anong prutas susunod kuya?
Mangustan.
Ah, manggusta naman.
Sa susunod naman po yung mangustin, mga kaisan. Mapalot-palot ang ihi mo na mamaya. Parang yung langka. Busog na.
Ang dami na ay. <laughs> Nakadami na oh.
Pag may 10 piraso naman ay busog na eh. Natin na po namin ni Utoy dala. Kay Utoy po ay ari. Ah. Ta Utoy.
Yan kuya.
Ta. Pauwi na po.
Aba, pero kung masipag-sipag ari pwede pa eh, no?
Panungkit po yan.
Kailangan ipanungkit. Dadala po tayo ng panungkit. Ika-4 na pitas po. Panungkit lang po. Utoy, inom. Ah, bukal po.
Ang lakas.
Pasalamat tayo sa lipang ari. Yan pa kaya daw pag pinatay ang lipang yan.
Yan naman po'y gamot din daw.
Oo.
Kahit Makati.
Kala ka ng puso. Saan ito galing, tatay?
Yung tanim ng tatay mo, ng kambal.
Iulam po ninyo ari. Aba, pakalaki.
Titinda ko bukas.
Bibinta mo, nanay. Ayan, kung sino pong puso, ibebenta daw po ng inay. Pauwi na po. Tara to eh. Nakapag-ani kayo ngayon, hindi? Bukas yan, maganda.
Ah, okay.
Ay ano? Nandun ba?
Mga earning.
Yun, nagkita rin po kami ni Kabis Friend. Ano to eh? Pasang ka? Pasang ka?
Papakain ng baboy.
Nandun na yung lasunis.
Ay, ayos na.
Na pinambintahan.
<laughs> Ay, salamat.
Oo. Oo.
Bumawas ka na lang ng ano.
Nagbigay pati ng 300 kay kuya.
Ay, ginawa, no. Ay, salamat po.
Oo.
May ano ka?
Yan, si Kabis Friend po. Ano to eh?
May ano ka?
Namuti ng lasunis.
Ay, ayos din. Nadulas ano.
Ay, anong dulas ay?
Ang sabi nga sa akin ay, matamis ka yung lansones mo. Ang sabi ko po, hindi ko po alam, alam ko madulas.
Oo.
<laughs> Bahala na, ano.
Ay sabi ko may matamis.
<laughs>
Gawa ng mayroon kami dalang asukal eh, 1/4. <laughs> Kakalangguin.
Sabi ko, madulas, ang sabi ko.
Oo. Tao toy, mag-ano ka?
Salamat. Papakain pa ng baboy.
Ah, tao toy. Oo. Pauwi na po tayo mga kainsan. Mamaya na lang po ako babalik. Madaling araw po. At ibibiyahe ko po yung pinatas nating manggusta ni inay. Babalik po tayo diyan mamaya. Alas 4. Kailangan po yung nasa kalumpang na ako ng